Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhin ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, alauna hanggang alas dos ng hapon. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan. Isang pagsabog ang naganap sa loob ng Armscor Global Defense Incorporated sa Barangay Fortune sa Marikina. Ito ang kumpanyang gumagawa ng mga bala. Ayon kay Marikina Police Chief Geoffrey Fernandez, dalawang empleyado ang isinugod na sa ospital at kasalukuyang nasa lugar naman ang P N P K nine Unit, Explosive Ordnance Divisions at Bureau of Fire Protection. Sa iba namang balita, Pangulong Bongbong Marcos bukas sa plano ng Finance Department na magpataw ng bagong buwis sa online gaming operators. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Tala, hindi tututulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang plano ng Department of Finance na magpataw ng panibagong buwis sa online gaming operators basta mayroong sapat na pag-aaral sa buwis na ipapataw. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa plano ng D O F sa kabila ng posibilidad na maaaring ikadismaya ito ng mga operator at mauwi sa underground ang kanilang operasyon. Ayon kay Castro, ang mungkahi ng D O F ay para naman sa ikabubuti ng mga Pilipino dahil batid anya ng Pangulo na marami ang nagugumon sa online gaming. Kasabay nito, sinabi ni Castro na paiigtingin ang paglaban sa mga hindi rehistradong online gambling dahil maraming mga Pilipino ang uh, nalulubog sa utang dahil sa ganitong uri ng sugal. Pag-aaralan anya ni Pangulong Marcos Junior ang mga panukalang batas na ipagbawal o kung hindi man ay higpitan ang online gaming o legal o illegal man ang mga ito. Tinitingnan anya ng presidente kung ito ba ay makakabuti sa ekonomiya at kung makakabuti ito para sa taong bayan. Bukasan niya ang palasyo sa anumang mungkahi upang matugunan at mabawasan ang pagiging adik ng mga gumon sa online gaming na nauuwi sa problema sa kalusugan ng mga ito. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Samantala, panukalang batas laban sa endo inihain na sa Kamara. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Sa pagnanais na wakasan ng contractualization, inihain ni Cavite Congressman Jolo Revilla ang House Bill Number seventy-nine o Security of Tenure Act. Layunin ng panukalang batas na itigil na ang labor-only contracting at alisin na ang end of contract o yung tinatawag na endo, na kung saan ang mga manggagawa ay binibigyan lamang ng anim na buwan na trabaho at hindi regular. Ayon kay Revilla, ang kailangan ng mga tao ngayon ay trabahong disente, regular at may benepisyo na pangmatagalan. Panawagan din ni Revilla sa mga negosyante na huwag isiping anti-business ito kung hindi ay para sa ikabubuti ng mga manggagawa na silang pangunahing kailangan para umunlad ang isang negosyo. Panahon na din ayon sa mambabatas para mawala ang mga mapang-abusong negosyante na umiiwas sa pagbibigay ng benepisyo na itinakda ng batas. Kasama niyang co-author sa panukalang ito, sina Cavite Congresswoman Lani Mercado Revilla at Agimat Party List Congressman Bryan Revilla. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Sa iba pang balita, Senador Migz Zubiri tutol sa outright dismissal sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Yes. Yes, tutol si Yes, tutol si Senator Migz Zubiri sa anumang uh, mosyon para sa kagyat na i-dismiss ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte kapag uh, nag-convene muli ang impeachment court sa pagbubukas ng regular session ng twentieth Congress sa July twenty-eight.
Go ahead, Dexter.
Sabi ni Zubiri, kahit maka-Duterte man siya o hindi, mas nanaisin niyang masunod ang proseso gaya ng presentasyon ng mga ebidensya bago magbotohan kung guilty o hindi ang Vice Presidente. Pero sa ngayon niya, nakikita niyang panggigipit lang sa Vice Presidente ang impeachment sa ngalan ng twenty twenty-eight presidential elections. Pero handaan niya nitong isang tabi yung kanyang mga biases, masunod lang ang mga nakasaad sa konstitusyon.
Of course, I have some biases. I think that it is a witch hunt because they want to remove her from public service para yung iba makaupo at yung iba ay mawawalan ng kandidato na kalaban pagdating sa halalan ng twenty twenty-eight. But I will set that aside. I'll set my bias aside because we have to follow the process. Yan ang proseso ng konstitusyon. It cannot be changed. We, if we violate that, then we violate our oath of office when we say that we will defend and protect the Constitution of the Republic of the Philippines. So definitely, we have to do what is right here.
Ang uh, bahagi ng pahayag ni Senador Juan Miguel Zubiri. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Para naman sa iba pang mainit na balita, mag-like, follow, share at subscribe na sa aming social media accounts. Dito lang yan sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. D W A R fourteen ninety-four naman sa Instagram, TikTok at X. At kami po ay mapapanood at napapanood nyo na rin sa Sky Cable Channel eighty-five at sa Converge. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Ako po si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.